Ah, kam kamusta yung Chooks to Go?
Oh, yung manok. Asa yung manok natin?
Hilaw pa, hilaw pa!
Umikot-ikot!
Bawi-bawi ka na nga eh.
Ay, umikot-ikot. Ang galing oh. Tit, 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 tit.
Kunin mo na kaya?
Mo, anong makina to? Ba't kusang umiikot?
Ay, nagigid.
Hindi, may motor yan, tago lang sa loob.
Tit, tit, tit. Umiikot siya, ang galing oh. Ato, kusang umiikot talaga to, may makina.
Oo, oh, meron yan. Meron nga yan sa loob ng bakal pre, hindi lang kita.
Ang galing. Talagang dahan-dahan lang talaga ikot niya, no? Ang galing talaga ng ikot niya, oh. Makina. <laughs> Iniikot. Ayan. Mm-hmm.
Yeah, pwede na raw, pwede na raw.
Aba, aba, aba. Pwede na ba yan? Okay, order number forty-five.
Number forty-five?
Number forty-five.
Fried chicken?
Wait.
Fried chicken, nakita mong inihaw, fried. Labo mo.
Punta na yan. Oh, sino may order? Number thirty-seven.
Little chicken.
Sir. Number thirty-seven.
Ah. Kaya sa pampokpok.
Oh, number thirty-seven.
Patay.
Okay. Ay, ito, yung ano to, punta kay... kay ito isa.
Ano yun? Number one na naman. O tayo, yan na, yan na, yan na. Oh, may, may ano yan, may side dish yan ha.
Ano siya? Ayun, oh. Ito mo naman mga side.
Oh, may, may, may side dish yan oh.
May mga side dish yan, oh. Dapat medyo naglagay ka na sa ibabaw para medyo ano.
Yan ha, side dish yan. Yan, side dish yan, yan.
Oh.
Ano, ano? Luto na, luto na?
Siding yan, siding. Oh.
Ano ba?
Oh, ayos to.
Chance ka na, Leo?
Ayan, oh.
Tanggalin natin.